<laughs> May umalis ba naman na follower ko sa TikTok dahil dun sa aking nirecord kahapon na anong tawag yun? Ang konti na wala ng followers ko. Please naman, mag-follow naman kayo sa akin. At may pakinabang naman tong TikTok ko. Joke. Ay, ganun talaga pag tinamaan. Ano ba yung sinabi ko yesterday? I said, yung mga nanghihingi ng sobre, ganun-ganon, mga nangangaral, siguro isa yun sa mga umalis. Okay? Sabi ko naman, umalis man, <laughs> ayos lang. Dahil si Lord, ibibigay niya yung mga followers dito. Hindi man ganun kadami ang kailangan kong followers. Sapat lang para naman na may makinig ng salita ng Diyos, no? Ayun pong importante. Pero sana dito sa YouTube, huwag naman kayong aalis, no? Kasi may YouTube tayo, may TikTok. Alam nyo, pag kayo nag-subscribe sa YouTube ko dito, ha, i-bless kayo ni Lord. Maniwala kayo. Pagpapalain kayo ni Lord pag nag-subscribe kayo sa akin, sa YouTube ko. Kasi, grace ang pinapangaral ko. Subukan nyo. Subscribe kayo. Sige. Ang umalis, ewan ko. Alam niyo ang ibig sabihin nun. Huwag kayong aalis kung gusto yung pagpapala. Okay? So, good morning po sa ating lahat. Okay? Tayo po ay uh, truly blessed. Okay? Yung mga umalis, ewan ko. Ewan ko, hindi ko na alam. Pero sa tayo, importante, blessed po tayo. Okay? Sige, subukan nyo. Subscribe kayo. I-bless kayo ni Lord. Hindi ako nagbibiro. Okay? Pag grace preacher, sinuportahan nyo, grabe ang pagpapala niya. Alam ko ang sinasabi ko sapagkat dati nangyari po yan. I supported some grace pastors and preachers. Grabe ang pagpapala ng Lord sa akin. Kasi si Jesus ang pinapangaral namin. Hindi naman magagawa namin. Di ba? Yun. Ganun ba yun? Yes, ganun yun. No. Oo. Joke. So, Psalm thirty-four. Uh, let me read Psalm thirty, Psalm thirty-four. Psalm thirty-four, nire-remind tayo na huwag tayong matatakot sa kapwa-tao natin. Fear of man is a dangerous trap. Dangerous trap po yan. Ibig sabihin, pag takot ka sa sasabihin ng ibang tao, takot ka sa pwedeng gawin sa'yo ng tao. Halimbawa, may naasahan ka, meron kang isang kilalang tao na nangako sa'yo, natutulungan ka. Pagkatapos, nako-compromise naman ang pananampalataya mo dahil inuutusan kang gumawa ng pangit. Tapos, napipilitan kang magkompromiso, hindi po maganda yon. Pero kung nanindigan ka sa truth, okay, alam mo ang totoo, pagpapalain ka ng Panginoon. Ganyan po ang biyaya ng Panginoon. At ang grace po ni Lord, hindi po siya basta-basta. Ang grace po ni Lord, tinutuon tayo sa persona ni Jesus Christ. Okay? So, Psalm thirty-four po. Oh, subscribe na po kayo. Psalm thirty-four, may blessing po nag-subscribe. Promise. Psalm thirty-four, ito nakalagay.
Umpisa natin ha. I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. My soul shall make its boast in the Lord. The humble shall hear of it and be glad. Oh, magnify the Lord with me, and let us exalt His name together. Okay, tingnan nyo. My soul shall make its boast. Hmm, makinig po mabuti ha. Yung number two maganda. Verse two. My soul shall make its boast in the Lord. The humble shall hear of it and be glad. Okay? So, kanino ka nagbo-boast? Masama ba magyabang? Hindi. Kung ipagyayabang mo si Jesus, maniwala ka sa akin, hindi masama magyabang. Pwes magyabang ka na. Ipagyabang mo si Jesus na mahal ka niya. Yun yun. Okay? Yun po ang maganda rito. Kaya hindi tayo dapat na nagpapadala sa takot, anong sasabihin ng tao. Ay, enough of that. Alam niyo po kami ang kapatid ko, mga pinsan ko, biktima kami ng fear of man sa loob ng mahabang panahon. Nakalaya kami dahil sa biyaya ng Panginoon. Okay? Grabe. Grabe po. I mean, pag nagbabalik bayan dito yung kapatid ko galing ng Amerika, sabi niya, Kuya, imbis na makapagpahinga ako, kailangan ganito, kailangan ganyan. Paano para ma-please si ganito, ma-please si ganyan. Pero sabi ko, mali yun. Kasi dapat, umuwi ka dito. Panay ang trabaho mo sa Amerika, kung saan saan ka naa-assign ako. Kailangan umuwi ka dito, kalmado ka, relax ka. Kaya ako nga umuwi para mag-relax. Ngayon, dahil sa fear of man, di ba nangyayari? Tingnan po nito ito. Verse seven, the angel of the Lord encamps all around those who fear Him and delivers them. Oh, taste and see that the Lord is good. Blessed is the man who trusts in Him. Ayun. Pinagpala ka pala kapag ka nagtitiwala ka lang kay Jesus. Okay? Oh, fear the Lord, you His saints, tayo mga believers. There is no want to those who fear Him. There is no want to those who fear Him. Ibig sabihin, ang nagtitiwala kay Jesus ay wala nang kakailanganin pa. Lahat ng pangailangan natin ipro-provide ni Lord Jesus. Yan po ang buong katotohanan dito. Okay? The young lions lack and suffer hunger. Okay? But those who seek the Lord shall not lack any good thing. Amen. Tingnan niyo rito. Sabi niya rito, the young lions lack and suffer hunger. Ibig sabihin, pag sinabi mo kasing lion, akala mo yung mga lion, yung mga tatapang, mababangis, yung mga sikat sa mundong ito. Alam niyo yung mga may, pin, ibig sabihin, maski mga pinaka-bilyonaryo sa mundong ito, pwede maghirap. Pero yung mga nagtitiwala kay Yahweh, kay Jesus, Yahweh is Jesus Christ in the Old Testament. Okay, yung mga nagtitiwala sa Kanya, Hindi magkukulang kahit kailan. Nakalagay po dyan. Come, makinig po. Come you children, listen to me. I will teach you the fear of the Lord. Sa New Testament, yung fear of the Lord po, hindi yung nangangatog ka, natatakot ka. Ibig sabihin lang po ng fear of the Lord sa New Covenant is worship. We are honoring Jesus dun sa ginawa niya sa atin sa krus. Yun lang pong ibig sabihin nun. There's no other way around na parang ginagawa mo para i-worship siya. Hindi, hindi. You are just honoring Him. Alam mo yung ginawa niya sa cross. Worship na po yun. Okay? So, come you children, listen to me. I will teach you the fear of the Lord. Who is the man who desires life? Who is the man who desires life? I mean, sino yung gustong mabuhay ng matagal? And loves many days that he may see good. O, yung mga gustong mabuhay ng matagal para makakita ng maganda pang araw sa kanyang buhay. Sabi niya rito, keep your tongue from evil and your lips from speaking deceit. Ayun, ibig. Sa, New, sa Old Covenant kasi puro gawa eh. Di ba? Huwag kang magsinungaling, di ba? Huwag kang magsalita ng masama. Pero sa New Covenant kasi, dahil na kay Kristo na tayo, may bago na tayong spirit. Kaya ang gagawin lang natin dito, lagi tayong magwo-worship through honoring His finished work on the cross. Okay? Yan po ang maganda rito. So, depart from evil and do good, seek peace and pursue it. Tama naman. Lagi mong hanapin ang kapayapaan. Kaya ako pag maingay, pag magulo, medyo lumalayo ako. Kasi hindi ka makakapag-devotion, hindi ka makapagbabasa ng maayos, diba? Mas maganda yung tahimik talaga. Yung konti lang nandito. Diba? The eyes of the Lord are on the righteous. Mm-hmm. And His ears are open to their cry. Paano ba tayo naging righteous? Nang manampalataya tayo kay Jesus Christ, naging righteous po tayo. Kaya lahat ng prayer natin bilang righteous, dahil sa ginawa ni Jesus, ha, kaya tayo naging righteous, pakikinggan. Malapit na po matapos. Ayan na. Okay? Sabi niya, the face of the Lord is against these who do evil, to cut off the remembrance of them from the earth. Ibig sabihin, pag masamang tao, pag nawala na, wala na. Di ba? Hahatulan na lang yan sa Gehenna. Pero yung mga gawa niya rito sa lupa, hindi na maaalala. Ganun lang yun. The righteous cry out and the Lord hears and delivers them out of all their troubles. Maliwanag po yan. The Lord is near to those who have a broken heart and saves such a contrite spirit. Many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivers him out of them all. He guards all his bones. Not one of them is broken. Evil shall slay the wicked, and those who hate the righteous shall be condemned.
The Lord redeems the soul of His servants, and none of those who trust Him shall be condemned. Tama naman po. Dahil nagtiwala tayo kay Jesus, hindi na po tayo ko-condemn. There is now no more condemnation in Christ Jesus. Kaya tayo mga mananampalataya, ang palad po natin. Alam niyo itong salmo, pagbabasahin natin to, lagi nating gagamitin yung lens ng grace doon sa ginawa ni Christ. Kasi kung titignan mo talaga yung context nito, Old Testament pa rin to. Pero pag ginamit mo ang ano, lens ng grace, mas maganda.